Hello mga kalol!
Hello mga kaLOOL! Welcome to our YouTube channel na pinamagatang LOL!
LOL!
Na ang ibig sabihin ay
Love out over love!
Yes! Bakit nga ba LOL at hindi lang LOL? Kasi hindi lang kami magbibigay ng kasiyahan sa inyo, kundi sobrang kasiyahan at
Kasiyahan! Kalokohan!
Yay! Kaya kung gusto mong sumaya at lumigaya ang iyong buhay, huwag kalimutang mag mag-like at mag-comment!
Subscribe at like at mag-comment!
Click mo na rin yung bell button para lagi kang updated sa mga uploaded namin mga video. Siyempre, bago ang lahat, ako nga pala si Pare Chris at at welcome ulit sa ating YouTube channel na pinamagatang LOL!
Maring Ray!
At para sa aming unang vlog, magbibigay kami sa inyo ng ilang patikim lang kung saan
Ang mga lumang joke ay bibigyan namin ng buhay at kalokohan!
at kalokohan! Kaya ito na ang LOL number one!
Meanwhile.
Bakla ka pala! Ayoko na sa'yo! Buwisit ka!
Honey! Oh! Honey! Saan ka pupunta?
Maghahanap ako ng lalaki. Yung totoong lalaki.
Teka, honey! Sandali!
At bakit?
Dalawain mo ah! Para tigisa tayo. Bongga!
Nye!
<laughs> Bakla pala si Mister.
Natawa ba kayo mga kalol?
Hindi ay patikim lang yan. Ito na ang LOL number two!
Meanwhile.
Punita! Punita! Tulong! Tulong!
Oh, Pedro! Ano nangyari sa'yo?
Punita! Yung itlog ko nakagat ng ahas!
Teka, teka! Tatawag ako ng doktor! Hello, Doc?
Oh, bakit? Ano nangyari?
Yung kaibigan ko po kasing si Pedro nakagat ng ahas. Anong gagawin ko?
Ah, madali lang yan. Sundin mo lang sasabihin ko sa'yo. Sipsipin mo yung dugo kung saan siya natuklaw ng ahas.
Ano, Dok? Hmm.
Oo, para mawala ang lason at hindi ito kumalat. Gawin mo ha, sipsipin mo, sipsipin mo, naintindihan mo? Sipsipin mo.
Sipsipin mo.
Juanita, ano nasabi ng doktor?
Mamatay ka na daw! Mamatay ka na daw!
Daw! Mamatay ka na daw!
Ano ka? Sinuswerte?
Hinayaan mamatay! Nakagat ng ahas yung itlog. <laughs> Aray ko.
Hoy! Ikaw kaya! Sumimsim ng itlog niya, no? <laughs>
<laughs> Okay ba guys? Natawa ba kayo mga kalol? Dahil patikim lang yan, ito na ang ating last LOL number three! Woo!
Meanwhile.
Mama, Mama, may tanong ako.
Ano yun, anak?
Nay, bakit po si Ate Victoria yung pangalan?
Eh kasi anak, doon namin siya ginawa ng tatay mo.
Ah, eh, bakit po si Kuya Anito yung pangalan?
Eh kasi anak, doon din namin siya ginawa ng tatay mo.
Ah, eh bakit po si Bunso Sogo yung pangalan?
Ay, tumahimik ka na nga, gubat! Ang dami-dami mong tanong! Doon ka na nga, gubat!
Ah, aray! Ah, aray! <laughs> Sa gubat pala ginawa kaya gubat yung pangalan. <laughs> O mga kalol, napasaya ka ba namin sa binigay namin tatlong lol sa inyo? Dahil kung oo, huwag mong kalimutan
Mag-subscribe, mag-like, at mag-comment!
mag-like at mag-comment. Click mo na rin yung bell button para araw-araw ka namin pasasayahin, para mapanood mo lahat ng aming content na kung saan hindi lang namin basta pasasakitin yung tiyan mo. Kakabagan ka pa!
Kakabagan ka pa.
Kakatawa! <laughs> Okay mga kalol! See you!
Bye-bye!
Bye-bye!